Ayan mga kamalayang puso, ito yung part 2 ng usapang pabahay, usapang proposal na magkaroon ng pabahay na mai-involve po ang gobyerno. Gobyerno po ang mamamahala. Ano pong ibig sabihin po natin yan? Kumbaga, magpartner yung Malacanang, yung mga bayan at mga pagawaan, kumpanya. O, pag-usapan po natin yan. Kung ito maaprubahan to ng yung sinusulong ni Risa Hontiveros, maaprubahan po ng PBBM, mangyari po ito, ay napakaganda. Napakaganda. Yung condo type man yan o row house man yan, napakaganda. Basta't mag-a-avail po ang middle class, yung mahihirap, yung poor, yung homeless, lahat sila ay makakatanggap. Walang pipiliin. Maganda po yan. Una, kung mangyayari po ito, unang-una pong mawawala yung mga squatter area. Yan. Kasi mahihirap yan, nasa squatter. Pero di po natin masasabi yung nasa squatter, mahihirap. May mga trabaho yan. Pagtsatsaga lang sila sa pag-i-squat, pagiging squatter. Pangalawa, mawawala po yung mga nakatira sa ilalim ng tulay, yung mga nasa gilid ng ilog, malapit sa baybaying dagat, malapit, basta mas malalapit sa mga delikadong tirahan, mawawala po yun. Diba? At mababawasan din yung nangungupahan. Oh. Nabanggit naman po ni Senador Risa Hontiveros na ang upa lang sa condo type na sinusulong nila ay 2,600. Siguro kayang-kaya po yan ng nasa middle class. Kung hindi kakayanin itong ng mga mahirap na Pilipino at yung mga homeless, mayroon namang subsidiya na galing po sa gobyerno. Di ba? Yun yung nandun sa proposal ni Senador Risa Hontiveros. Ngayon, dahil ang magpartner ang Malacanang at ang isang bayan, ang maghahanap niyan ay yung mayor. Yung mayor, congressman, or gobernador, kung saan area itatayo ang isang pabahay na galing sa gobyerno na o condo type man yan. Sila maghahanap niyon kung malapit man yan sa isang mga pagawaan o sa sentro, mas maganda. Ngayon, Itong mahihirap na sinasabi at homeless, maaaring maging worker diyan sa komunidad ng pagtatayuan ng condominium, condominium type or kung row house type man yan. Bakit? Para makakabayad din sila doon sa itinayong pabahay na yon. Maggawa ng programa ang gobyerno sa mga pag-aaral, livelihood, na sila yung mga worker. Ha? Sila yung mga worker, yung mga homeless at yung sinasabi ng turuan mo yung mag-guide tungkol sa livelihood. Parang yung lahat ng nandun na nag-abil nung isang pabahay na yon, doon na ang sentro ng kalakalan. At sila yung kung kauna-unahang i-priority yung mga worker. Sila yung mamamahala sa livelihood. Ngayon, habang tumatagal, matututo yung mga yan. Dahil may mga pag-aaral. Maaari silang mag-apply sa isang kumpanya. Ngayon, nabanggit ko kanina, magkaroon ng partner sa mga kanya-kanyang pagawaan, pinagtatrabahuhan itong mga nasa middle class. Para magkaroon ng agreement ng gobyerno at ang isang kumpanya. Dito, mapiprevent po natin yung kasiguruhan sa trabaho, mga kamalayang puso. Kasiguruhan, yung security of tenures. Kasi magkakaroon ng agreement eh. Parang pwede na nilang kaltasin yung sahod nila doon sa pabahay automatic. Nababayad doon sa pabahay, doon sa condo type. Kung nakaangkla yun doon, mahirapan silang tanggalin. Kasi may agreement sila sa ano eh, sa government, mga kamalayang puso. Ang isang kumpanya. At pwede lang silang matanggal kung gumawa sila ng kalokohan, ng katarantaduhan sa isang pagawaan, ang isang manggagawa. O di ba <laughs> maganda yung ganon, partner? Marami po ang magiging epektong maganda kung ang gobyerno ang mamamahala sa pabahay, katulad po ng Japan. Hindi yung ang namamahala ng pabahay ay yung mga kapitalista na mga may sariling real estate katulad ni Cynthia Villar. Eh, ang laki ng upa, ang laki ng bayad. O, di ba? O. Ang shoutout sa inyo, Senator Cynthia Villar. Magpatira ka muna ng mga mahihirap, yung sinasabi mong homeless, dyan sa mga kinuha mong lupa, binili mong lupa. Dahil mapagmahal ka naman sa mahihirap. Pero hindi, anyway, wag na natin tingnan yung kay Cynthia Villar. Basta itong sa gobyerno, mas magandang magiging epekto nito pag ito talaga ano, magiging saludo po ako kay PBBM. Hindi po ako maka Marcos, pero magiging saludo po ako sa kanya pag ito po yung Inano niya, pinagtuunan niya ng pansin itong pinopropose na ni na Senador Risa Hontiveros. Magandang programa po ito. Palalimin po natin. Bigyan natin ng magandang kahulugan. Kasi yung sinasabing kickback ni Senator Cynthia, kung ang mamamahala naman gobyerno sa hanay ni PBBM, bakit ka pa mag-iisip ng ano, kung sa bayan naman ang mag-iisip ng kung ano-ano, kung ang manginginabang naman ay bayan, mga mamamayang Pilipino. Diba? Oh. Maganda nito per city o per bayan ang programang ito. Di ba? Mas magiging organisado ang isang bayan kung ganito po yung sistema. Di ba? Pero palalimin pa natin ito mga kamalayang puso. Meron po akong ginawang mga short video yung sa ano, limang ugnayan. Limang ugnayan para maging mabuting tao at mabuting leader. Magkukunik-kunikta po dito. Itong ginawa ko pong itong video pong ito. Doon po ito magkukunik-konekta. At ito ay pupukusan ko mga kamalayang puso para makagawa at maintindihan ng mga mamamayang Pilipino at ng mga namamahala sa gobyerno na ito ang dapat natin gawin. Bakit? Kasi sa panahon natin ngayon problema <laughs> natin yung climate change. Pag may organisado ang pamamahala ng gobyerno, ng mga bayan, ng mga barangay, magkakaroon po ng disiplina ang lahat. Yung peace and order, mapapatupad ng tama. <clears throat> Palalimin po, papalalimin ko po talaga ito mga kamalayang puso. Ito yung hinihintay ko na pagkakataon na maintindihan yung ginawa kong short video doon sa limang ugnayan para maging mabuting tao. Yan. Kaya PBBM, aprobahan niyo po yung proposal ni Senator Risa Hontiveros at pagandahin po ninyo, pag-usapan po ninyo ang mga namamahala sa gobyerno kung paano po ito mapapaganda at paano po ito magagawa ng tama na malinis, walang korupsyon, organisado para po sa ating pong mamamayang Pilipino. Sabi nga niyan, yung mga pangit na nangyari sa atin, kalimutan na natin.
Magpatawad tayo at patawarin natin. Gumawa tayo ng bagong aksyon, gumawa tayo ng bagong plano para po sa ating lahat, hindi po para sa sarili. Yan lang, mga kamalayang puso. Maraming maraming po salamat sa pagsubaybay niyo po sa aking YouTube channel, TikTok. At maraming salamat sa mga new subscriber at mga bagong follower sa TikTok. Ayan, pag-usapan natin yan. Babalikan ko po kayo, mga kamalayang puso. Depende po sa inyong comment. Bye-bye!